Kinumpirma ng PHIVOLCS na sand boils ang sumulpot na mga umbok ng buhangin sa bahagi ng Batan, Aklan. Pero nilinaw sa D Z R H ni PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol na wala itong kinalaman sa anumang malakas na pagyanig. Hindi naman umano inuga ng lindol ang lugar at maaring resulta ang sand boils ng isang pagbaha. Sabi ni Bacolcol, nagkakaroon ng mga sand boils sa mga malalambot na lugar gaya ng coastal areas.
Uh, hindi po yan um, earthquake related kasi wala naman po tayong malaking lindol.
Ah, okey.
Uh, ang pinakamalaking lindol lang recently would be yung sa uh, Calayan Island, six point three. So dito, based din, again, based din doon sa video, uh, I could be wrong, but uh, pwedeng mangyari din po kasi itong sand boil uh, kapag uh, yung ilog is flooded.
Okey.
At tiningnan ko sa mapa yung Batan, Aklan, may ilog na doon at uh, coastal town din po siya.
Okey.
So when a river is flooded, pwede siyang mag-exert ng pressure doon sa levee or sa riverbank.